Sa isang exhibit sa Makati, binigyan ng bagong buhay ng mga artist ang mga karaniwang bagay sa loob ng bahay na madalas nating nakikita at dinadaan-daanan lang at hindi pinapansin. Pero kapag nabigyan pala ng bagong twist, obra! May report si Mark Zambrano.
Nakakita na ba kayo ng ping-pong table na bilog at umiikot ang net habang ginagamit? Upuang may built-in vacuum cleaner? O ng mga bangko na ginawang lampshade?
Depende kasi yung nagdi-design.
Lahat ng yan at marami pang iba ang makikita sa exhibit sa Yuchengco Museum sa Makati City na pinamagatang Somewhat Different, Contemporary Design and the Power of Convention. Sa buong buwan ng Mayo, makikita sa kakaibang exhibit na ito ang mga pang-araw-araw na bagay na may kakaibang anyo at gamit. Ang ilaw na ito nga, imbis na nasa taas ay nasa baba ang bumbilya. Maging ang isang maliit na upuang naging bookshelf na lamang, o isang bookshelf na gawa sa foam, at isang football na kayang maglinis ng sapatos dahil gawa ito sa bristles. Ayon kay Carla Martinez, Information Officer ng Yuchengco Museum, ang panibagong anyo ng mga three-dimensional objects ang tunay na bida ng exhibit.
Lahat may tinatawag na novel twist. Mapapaisip ka eh, kasi kung ano yung konsepto natin ng mga iba-ibang gamit na nakikita natin. Yung nakikita sa bahay, sa opisina, kung saan-saan. Pero dito, binibigyan na nga ng naiibang twist.
Mahigit 60 designers ang nag-ambag na mahigit 140 obra, kabilang na ang 47 designers mula sa Germany at 20 mula sa ibang bansa sa Europa. May ilang obra din mula sa mga Filipino designers tulad ng mesang ito na gawa sa lumang makinang pantahi, isang lamparang gawa sa uling na pampaganda raw ng hangin sa loob ng bahay, at isang chandelier na gawa sa swizzle sticks o panghalo ng inumin. Dahil sa tila binagong anyo, nadagdagan rin ang paraan ng paggamit ng ilan sa mga ito. Tulad ng rocking chair na may kakabit na crib na sabay gumagalaw, ang steel fence na tila natunaw ang gitna at nagiging upuan, at ng mga bag na ito na pwede rin gamiting tuwalya. Kaya naman ang mga bumibisita, aliw na aliw sa mga nakita.
These are all unique designs.
Hindi to malayo sa kanilang nararanasan. Kakaiba siguro yung itsura, pero gano'n rin yung maganda dito pag-isipan ng paano kaya kung ganito yung itsura ng mga bagay na ginagamit natin, magagamit pa ba natin sa paraang alam natin?
Dahil sa contemporary design, nabibigyan ng panibagong buhay ang mga pangkaraniwang bagay sa ating paligid. Mga bagay na kadalas ay hindi na natin napapansin, na bahagi na rin ng kagandahan ng ating kapaligiran. Mark Zambrano, GMA News.